Hello guys, good evening. Time check, mag alas 8 na or alas 8 na gajud siya. So nag-arrive kami dire is mga 7:15. So taod-taod sa kami nagpaabot. Diari kami sa parking area ng Bancasi Airport. So ang laong sa gwardiya is delayed an Cebu Pac na kuan.
Doon na tingali mo kay may ninaog na oh. Doon na tingali mama kay may ninaog naman.
Cebu Pac na mga pasahero sa plane. So tanggutom na ang mga person. Paabot na kan taod-taod. Sana jaon na. Kung man makagawas na, jaon na may gawas. So jaon gawas naman jaon siya. Gikan sa airport. Dali ra makagawas kung may mga bagahe. Kung may mga bagahe, dugay gud makagawas, promise. So for now dinhaan na ako phone kay nawayan ako tsinilas. Hindi hai anhi. Nagpot ang isa. Uy, paglisod na ba ako pagduko-duko? Ay, basta. Eh, maipit ang ako kuan. So, time check. Alas 9, alas 8 na ini kapin. 8 na. So, taod-taod na gajud. Ya pa man maabot ang amo, tagpaabot. Sa ra noon kami diri. Ya pa amo mga kaon anhi. Napunto na gajud ini kakusog ang kaon basta late na. Kung jaoy pasad kakanan, diha kami ni mangaon.
Da kay sa SM.
Alas 9 ra man ang SM.
Tingali. As na tanaw na ko kay nagusto ko sa rib shop. Kung makita mag rib shop ako ba hindi kita.
So, jari ra kami sa sakyanan niya ako mukuan. Manaog kay you know na basi ako ma kuanan di ako tagdamdam sa ako kaugalingon. Daya-daya ra. Pero okay naman si Jadi, di na ba ako tag feel na kuan pero di gyapon ta magkumpiyansa. Kay para ba nakagawas an ija mata.
Ano too much information ko.
Ha?
Too much information.
Di man ito taglitok sa ay jao na tana Ginoo dagan makabalik na kami makapahuway.
Pero dapat nagda ka shampoo sa guno kaya.
Uya.
Ano ko dyan pag
Di man sa ako maligo. Diyan may kitita siguro dyan nimo. Jay daya. Jay bakan dito sa mga sabon. Mati sabon dito.
Uyo.
Promise?
Uy, lagi.
Makatagpalit kita sa makaagihan na tindahan. Asa pangaon nato diri ba si Daon? Kakapoy magpaabot. So jaon ay nangabot guys sa kapanan. Naanay no abot ng mga pasahero. Ito oh. Ito na. Ano ay jaon karadyaw mga daya. Oh, di ba? Daghan mga nagpaabot sa mga sakyanan. So puro dyan manggihuyat sa ila. Sugatonon. Na ang airport. Oh, di ba?
At dito mo ga makita na mo gawas na. So, ya pag jud. Paabot ra lamang kita, mga guys. Adto sila auntie sa gate, sa mismo gate sila ni Jasper. Kami sa dire ng driver sa CRR. Diyan ra kami sa sakyanan. Medyo no sakit man na nako kuan. Aray. So paabot ra lamang kita ini kay waya pa man gajud.
Naman isa ka dyan para sa
Yehe, daon na ang gwapa. Diri ra na ni dapit. Diri ra kan. Naog ta. Adi ra kan sa bako kay kapoy na hamok mo laog. Hala daw inaog. Tanggal ta aircon. Ayan. Di ra kan mag-aircon. We're waiting na makagawa si Gay Ibol. Kay gigutom na gyud tawon mi ron. Si Jasper kay amo na tala-tala, nagjagan-jagan, nagkinto-kinto. Excited siguro tong bata na makita ija mama. Ay naman aning bata. Jaon na. Jaon na siya. Jaon na siya. Diba?
Ay, man tagnaog lagi. Jasper, dito ko kay mama ni Mama Ada niyo sakay.
Diri kaw.
Abi dyan malita. Ay, si Cho.
Ato na. Hilom na dira. Diyos ko day.
Ato ka mama Mama Ada.
Diri kaw, diri, diri. Si diri, unya na kamo na yung mama magkuan. Lambing-lambing. Diri kaw. On. To, di sarado.